Ganda ng panahon ngayon, di ba? Yan o, ganda ng langit ngayon. Wala ng black na ulap, oh. Kahapon, ulap, ulan, ulap panahon eh. Di ba, guys? Di ba, mama?
Mm.
Di ba? Ganda ng ulap ngayon, oh. Ulap, araw na, palabas na yung araw. Punta kami school, P E na, guys. Bukas. Pero, wag kalimutan na ano, wag kalimutan. Pero, may direction po dyan. Ang direction po, wag kalimutan magdala ng payong pag may ulan, mag-raincoat, tas mag-boots, tas ano, tas pag nag-brown out naman, direction din to. Pag nag-brown out, bumili ng kandila, sindihan, o kaya bumili ng flashlight, o kaya gamitin yung cellphone. Tas ano, tas, wag din kalimutan magdala ng payong guys pagka ano ah, mainit to kaya maulan. Baka mainitan kayo o kaya sak, sak, ano, magkasakit dahil sa ulan. Diba guys? Guys, back to school again. Kasi, ano, kahapon suspended. Pero nakapasok ako kahapon guys. Pero malapit na tayo sa school guys. Pero wag ulit makalimutan magdala ng payong. Baka mamaya umulan. Marami na ulit estudyante guys. Oh, dami na ulit din. Tapos ano guys, pag may sasakyan, wag kalimutan umistop. Di ba mama?
Mm.
Baka mag, baka ano, mag,
Baka maipit yung mga paa.
Opo guys, papasok na tayo ng room. Pero huwag kalimutan na hahawak sa railings. Guys, may nakita akong butterfly color yellow. Ito guys, ang cute oh. Pero, be careful, baka mahawakan. Guys, oh, pero be careful, bawal to hawakan, baka gumalaw to. At ano, baka may ngipin to. Be careful guys. Tas, guys, oh, mukha siyang fairy. Mukha siyang fairy guys, di ba? Di ba mama?
Mm.
Ganito din po nakita ni mama na brown.
Yellow.
Yellow. Tas kay mama ay brown.
Hmm. Oo.
Magkaiba kami nung nakita.